Good morning sa inyo, guys. Bigla na lang akong pinatawag ni Bosun. Meron daw fountain sa loob ng barko for today's video.
<laughs> Guys, cheers! Ayan na ang sinasabi, guys.
Bagong gawa yan.
Ha?
Bagong gawa, kalbo.
Bagong gawa ba yan?
<laughs> Eto nga pala yung pasyente ng kalbo, tubong tumatagas. Grabe, ang taas. Tara, bigyan natin ng first aid. Let's go! So ayun na nga guys, wala nang teka-teka. Pumunta na kagad ako sa workshop ng barko para kumuha ng pangunang lunas. Sheesh! Nandito na ako sa workshop, guys, hanapin na kagad natin yung pambalot para yung tubo maging mami. Tapos kailangan din natin ng tapal Vulcaseal para sa trabahong panakip butas. Oh she! Ayun, natagpuan na ng kalbo yung isa sa mga hinahanap niya, mga mamshi.
Pipe repair tape.
Pambenda, check. Yung pantapal, panakip butas, nakahanap na raw sila, nandun na raw sa baba. Kung mapapansin nyo rin guys, talagang napakataas ng problema. Pero don't worry, halos kumpleto dito sa barko namin. Ito lang yung katapat niyan, scissor lift. Kaya umakyat na kagad kaming tatlo, kasama si Eagleman, pati na rin si Bosun Andre.
Hey!
Bago bigyan ng pangunang lunas, syempre pipicturan mo na yan ni Bosun Andre para may mai-report. Pogi points!
Oh, it's massive hole.
Hey, Eagleman.
Pagkatapos malagay ni Bosun Andre sa My Day, attack! Unang gagawin, tinanggal muna namin yung mga nakabalot para walang sagabal.
Yan, binabaklas na ni Eagleman, guys. Oy! Usok-usok pa guys, oh.
Ito pala yung sinasabi ko sa inyo mga mamshi, yung panakip butas na ilalagay namin. Take note, kailangan mo rin magsuot ng gloves dyan kasi medyo matapang yan nang lalaban. Oh she! Tapos ready to use na rin yan mga mamshi, kailangan mo lang pisil-pisilin para mag-activate. Habang pinanggigigilan ni Eagleman, todo linis naman ang tubo si Kalbong Seaman. Sheesh! Okay, dahil ready na yung pantapal mga mamshi, let's try!
Ano mo, magandahan mo yung ano, yung solid lang siya. Hindi na kasi basa kasi siya, basa na siya. Pasok mo sa butas. Ayaw. Pasok mo na lang sa butas, eh. Gawin mo lapis. Mamaya ayusin mo muna, maigi. Oh, ito na, ito. Oh, ayan na guys, pipe wrap kagad.
Kung nakikita nyo mga mamshi, may tulo pa pero yung pipe wrap na yung magsisilyado dyan. Alright! Si Eagleman na yung bahalang magbalot dyan. Dapat mabilis kasi ang nilagay namin panakip butas pati ang pipe wrap, mabilis din tumigas. Sheesh!
Eh yan, parang bato naman kung tumigas yan eh. Oo. Masahe na lang yan guys. Masahe.
Hihimas-himasin na lang ni Eagleman yan guys para mas lalong tumigas tapos finished product na. Kaya bigyan na natin ng warranty. Dating may tagas, ngayon nabigyan na ng pangunang lunas. Lifetime warranty na yan guys hanggang mapalitan kasi parang bato na yan sa tigas. Siyempre, pagkatapos namin mag-repair dito sa barko, matik, chibuga na!
Eh, napakaangas par. Panalo na naman yung mga nilutong pagkain ni Mayor. Alright! Meron chicken curry, pork chop, ito naman yung kapartner niya, pepper sauce. Mga ginisang gulay, patatas, tapos yung nasa itaas, tinapay. Nandyan din yung sibuyas, pipino, kamatis, nilagang itlog. Uy, meron ako nakita, kumukuha ng mga damo-damo. Sign na ba to para maging healthy living yung kalbo? Sheesh, hindi pa ako ready. Ito na pala yung mga napiling pagkain ni Kalbong Seaman TV. Let's eat!